Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Alam mo, Susan, siyam doon sa sampung mga namamatay dahil sa aksidente sa motorsiklo, namatay dahil wala silang helmet.
Dahil walang helmet at uh, sinasabi dito, ang uh, sa Central Luzon daw, ano?
Uh, wala silang helmet.
Bakit kaya dyan may mga mataas na mga insidente ng ano, ganitong involving motorcycles, ano?
Medyo sa probinsya kasi, eh, no?
So sa mga gusto makasali sa balitaktakan, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo, i-dial nyo lang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Oo. Yung mga numerong yan, pwede lang tawagan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Para ho makipagbalitaktakan sa ating umaga, makakasama natin si Doctor Clarito Cairo Junior, isang medical specialist mula sa National Center for Disease Prevention and Control ng D O H. Magandang umaga po, Doc.
Doc, good morning.
Hi, good morning sa inyo. Ha?
Thanks for joining us.
Mm-hmm.
Morning sa mga kapuso natin.
Opo.
At uh, makikipagbalitaktakan din sa ating ngayong umaga si Engineer Bert Suansing, Secretary General ng Philippine Global Road Safety. Magandang umaga po, Engineer.
Engineer.
Magandang umaga po sa inyo at magandang umaga sa ating mga kapuso.
Salamat, sir. Mm, sa pag...
Ayan, eh, oh, siyempre, yung sinasabi ko, mata, tuma, mataas ho yung insidente ng mga uh, aksidenteng involving motorcycle at marami ding namamatay,
Uh,
Maraming namamatay.
ano? So, ano, bakit ganun ho ang nagiging ano natin, statistics? Habang dumarami nagmamotorsiklo, dumarami yung namamatay. Parang ganun?
Kasi duma- dumarami ang lumalabag sa alituntunin, ano, na dapat kapag ikaw ay nagmamaneho ng motorsiklo, na ang buong katawan mo ay naka-expose.
mm,
Mm-mm.
Unang-una na yung ulo, eh dapat meron kang helmet para kung sakasakaling ikaw ay tumumba, eh sinasabi natin palagi, mas matigas yung semento kaysa sa ulo.
ulo. Mm. Kesa ulo mo. Oh.
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> Totoo yun, no? <laughs>
Mm-mm. At yung mga sasakyan, yung na, ba, nabangga ka.
Saka yung, yung ano, mas matigas yung bumper ng sasakyan kaysa sa ulo mo.
uh, kesa ulo mo, oh.
Ganon.
Mm-mm.
And, and, and usually ba, uh, Doc, sa base sa tala ninyo, yung mga, yung mga naaksidente na tinatakbo sa mga ospital ngayon, naaksidente ba sila dahil wala silang helmet o meron silang helmet pero hindi nila suot?
Actually, kasi pinanggalingan ng datos, eh, sa mga ospital nga, di ba?
Mm.
Uh, dinala sila doon dead on arrival na, kaya yung nine out of ten.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, uh, wala na yung helmet nung dinala sa ospital.
Oo, doon dinala sa ospital.
So, hindi natin masasabing at that time na naaksidente yung mga biktima na yon, eh, wala silang suot na helmet.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Pwedeng on-site, di ba? Naiwan yung helmet nung dinala sa ospital.
Oo, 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 oo.
Pwedeng ganun eh.
Alright.
Hindi, baka ano, mas maganda niyan eh.
Kasi kaya ako tinanong yun sa ano eh. Ah, ewan ko kung may nakikita ka. Marami ako nakikitang nagmomotor pero ang helmet nasa siko.
Nasa siko.
Oo, so pinaprotection na nila yung siko, hindi
Yung siko nila.
Eh kasi baka magasgas yung siko nila.
yung ulo.
Kaya nakalagay doon yung ano, yung mga helmet nila. Ano yan?
Ay, nako.
So yung iba ho, ang sinasabi, mas baka maganda kung ipagbawal sa main road yung mga motorsiklo. Pwede ba yon?
Hindi naman. Wag naman.
Hindi ho.
Wag naman.
Mm-mm.
Ang motorsiklo ay isang uri ng transportasyon na, of course, unang-una, affordability, no, sa
Mm-mm.
Mm.
mga kababayan natin.
Mm. Mabilis yan eh, di ba? Yung kaya nga yung mga messenger eh.
Mabilis. Hindi. Uh, yung bilis, isang uh, relative yan, ano? Dahil kasi marami tayong mga motorcycle riders na kas-kaserong magmaneho, no? Na yung ang they, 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 they ride the motorcycle at break, breakneck speed.
Mm-mm.
na hindi nila naalintana na kung sakasakaling merong magkaroon ng konting diferensya, eh, yung buong katawan nila ang nakabilad sa sa ano insidente, no?
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm. Gaano ba talaga ka, ano, gaanong protection ang naibibigay ng ano, ng helmet?
Malaki.
Uh, yung impact nung...
Kasi may mga sinasabing substandard na helmet, di ba?
Oo.
Na yung mumurahin na parang ako, kaya yun ang tanong ko, kung ang helmet mo ay talagang okay, ang quality, makakaligtas sa'yo.
Yeah. Tinatawag natin siyang personal protective equipment din.
Mm-mm.
Kasi pag may injury, may aksidente, yung impact ng ulo dun sa ground, sa semento, nalalessen.
Mm-mm.
Na na-absorb.
Ah, okay, oo.
Pero da, uh, yung, yung ano, doon sa tala ninyo, ang uh, usually, ang nagiging dahilan ng pagkamatay ay head injury. Tama ba?
Pwedeng, yeah, traumatic brain uh, injury.
Uh, sa ulo, no?
Mm.
Dahil nga, wala nga helmet, no? Hindi man may helmet, basag.
Ganun ba, engineer, pag na-aksidente ka na ng motorsiklo ka, ulo mo talaga ang unang tatama?
Oh, dahil kasi titilapon ka eh. Hindi ka naka-seatbelt eh.
Okay.
<laughs> Wala, hindi mo pwedeng i-seatbelt yun, ano?
Mm-mm. Oo, oo.
So at impact, yung yung rider titilapon yon.
Mm-mm, mm-mm.
So paghagis niya, ang unang unang mas madalas na unang tumatama dun sa semento kung o kung pader is yung ulo
Oo, yung ulo. Oo.
Yeah.
ng tao.
Oh, kaya doon sa nine out of ten, eh, talagang dead on arrival.
Yeah, yeah. At mapapansin mo naman kung yung uh, rider na involved sa insidente is naka-helmet or hindi dahil sabog ang ulo niya.
Mm-hmm.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
No?
Eh, mm.
At uh, lalo na, meron iba naman gumagamit ka na sabi mo yung substandard na helmet. Ang tawag nga namin dyan, yung pandakot ng utak yun, ano?
<laughs> Kasi yun yata pagka tumilapong ka, baka mauna pa mabasag yung helmet, eh, no?
Uh, kasi, oo, basag yun. No?
Mm.
Oo, kasi substandard.
Basag yun kasi substandard. At kasi, yung pa itong isang iingatan nila, no?
Oo.
Yung helmet, kahit na standard yan, no? Iingatan nilang bumagsak.
Mm.
Mm-mm.
Halimbawa, dala-dala tapos na bagsak.
Mm.
Dahil nag, nag, pagka minsan nagkakaroon ng hairline cracks yan.
Yun.
Mm-mm, mm-mm.
Pag nagkaroon ng hairline cracks yan,
Palitan mo na yan.
Kailangan.
dapat palitan mo na yan.
Dapat, uh, palitan mo na.
Dahil parang itlog yan eh.
Oh.
<laughs> Mm-mm,
Oh,
Oo, oo.
ganun lamat.
pagka oh, kakalamat yan, pag sinuot mo, tapos yun nga, nagkaroon ng insidente.
Mm-mm. Mm.
Ito lang uh, isisipin natin dyan eh. Uh, kung ano ang uh, halaga ng helmet mo, eh yun yung halagang uh, binibigyan mo ng importansya yung utak mo, no?
Yung, yung utak mo.
Oh, so kung mura yung helmet mo, eh siguro walang laman yung utak mo, no?
Hmm. Eh, ganun din ang pagpa, oh, ganun din pagpahalaga mo sa utak mo.
Oh. <laughs> Pero uh, uh, gusto ko lang malaman na uh, siguro, eh, engineer, bakit ano, dito nakalagay Central Luzon registered the highest reported injury occurrence, no? nineteen point three percent. Tapos ang N C R ay uh, uh, ikalawa lamang with fourteen point eight percent. Is this indicative na sa probinsya eh baka mas uh, tsaka oh, tsaka kakaunti siguro
Mas malaki.
Sa mga highway sila dun, eh, no?
ang nagsusuot ng helmet o kaya hindi masyadong napapatupad na maayos ang batas doon.
Oh, yeah. Oh, totoo yan. And, hindi ka na nga lalayo. Diyan lang sa Fairview, makita mo yung mga naglalabasan galing sa subdivision,
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-hmm.
dadaan doon sa Quirino Highway.
Eh puro mga walang helmet na dala.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos ang sakay pa ng motorsiklo, pamilya.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-hmm.
Yung buong pamilya.
Bawal yun.
Ay, bawal daw.
Hmm, bawal yun.
Eh, Diyos ko. Ako bawal. Eh, bakit ang dami-dami?
Eh walang pumupuna.
Eh, wala kasing
Eh kasi
Eh, yun na nga.
pupuna eh. Yun
nga
Eh, doon sa hindi siya bawal.
eh. Wala sumisita.
ang ang isang ang isang ang isang problema kasi dito sa ating bansa is pagdating sa enforcement na spotty.
Hindi siya bawal. Siguro sabi, hindi bawal yan. Nakakalusot kami. Mm. Eh, na nga eh.
Mm.
Mm.
Uh, kaya namamayagpag yung mga ganyang klase violation.
May makikita ka nga kalong pang ganyan eh. Di ba? Pag nakakakita ko, gusto kong babain eh.
Yes, oh. Bawal yun.
Batukan, ano?
Kasi biruin mo, kasi biruin mo yung baby, nakaganyan, di ba?
Gusto mo bato?
Kalong nung nanay,
Ang bira.
Tapos, eh, tapos yung pagmamaneho pa, walang pakundangan dahil pasingit-singit, nagle-lane
nakaipit yun, ha? Doon sa tatay, saka ito yung nanay, ganyan. Mm-mm. Mm-mm.
Yan, kakat.
splitting, tapos tinatangkang unahan yung bus, yung mga ganun.
Mm-mm. Oo, oo, oo.
Napakaigpit ng, uh, alam mo, dapat yung lane splitting, dapat yan hinuhuli na kaagad yan.
Mm-mm.
Ewan ko
Mm-mm.
Yeah.
ba kung bakit sa Amerika, pagka nag-lane split ka, di ba yung artista nga si Reese Witherspoon, eh, gumanon ng konti yung sasakyan, hinuli na eh.
Hmm. Hmm. Hinuli na.
Amerika eh.
O eh, dapat ganun sa Amerika. Sa, Mario Jose, ba't hindi kayang gawin sa Pilipinas yan?
Sa, sa atin, sa Subic lang pwede ipatupad yung ganyan eh.
<laughs> Sa Subic lang.
Dito sa Metro Manila, hindi eh.
Anyway, Doc, uh, ilan ang ano, ilan ang uh, naitatala yung isang buong pamilya ang dinadala sa ospital dahil, alam mo yun, na aksidente sa motorsiklo?
Isang pamilya.
Isang buong pamilya. Kasi meron dyan, nakikita namin ni Susan, apat, lima. May mga batang kasama.
Actually, hindi namin nakukuha yung exact uh, number ng pamilya-pamilya na dinadala sa ospital.
Mm, mm.
Usually, yung biktima lang.
Yung biktima mismo, oo.
Mm-hmm. Mm.
Ay, nako.
Meron mga lugar daw na parang gusto ipagbawal naman yung pagsusuot daw ng helmet. Kasi nga yun naman mga, oo, dahil yung mga riding in tandem.
For security reason.
Ano naman ang ano nyo dyan, take nyo dyan?
Which, which is, which is mali, no?
Mm.
Kasi yun nga ang regulasyon natin, dapat na maunawaan nung kung sino man ang nagpapatupad ng ganong klaseng probisyon na ipagbawal yung helmet, na dapat maunawaan niya palagi na yung rider, yung mga sakay ng motorsiklo, eh
Mm-mm.
Mm.
hindi ho yan nakasakay sa loob ng sasakyan, kotse. Kundi yan ay nakasakay sa motorsiklo na parang kabayo, naka-expose lahat ng katawan ng tao.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, kung gusto nilang ma-check yung, yung mga ride criminals eh, riding in tandem, yung mga ganyan, ang pinakamabisa is parahin mo yung sasakyan,
Mm-mm.
Sitahin mo, ano mo,
sitahin mo.
Mm-mm.
oo.
Mm-mm.
Random, at random. You do it at
Hindi yung...
Random, yes.
random, no?
Kasi ganoon din yun eh, kahit hindi naka-helmet yun eh. Kung tat- mabilis yung patatakbuhan yung motorsiklo, di ba?
Oh.
Mm.
Dapat yung enforcement ng ano, di ba, Doc?
Dapat, dapat maunawaan ng mga kapulisan na matalino ng dihamak yung mga riding in tandem.
<laughs> Mm. Mm. Hindi yung mga iba naman nag gumagawa ng krimen, hindi naman naka-helmet ah. Hindi din naman nakilala ah. <laughs> May makakausap tayong caller. May tanong si Net, Nanette Gonzalez na taga Parañaque. Good morning, Nanette.
Nanette.
Hi, good morning, Susan.
Good morning. Um,
Tuloy, tuloy, tuloy.
Hello, good morning.
morning. Ano?
Yes, oo.
Ah.
Actually, yung concern ko, you know, I've been waiting for this topic and I've always been watching your show. Ang concern ko lang talaga, because I've been a driver in a, in the street for so long, no?
Okay.
Ang concern ko lang, wala tayong, walang nahuhuli, wala, sa mga motorcycle drivers natin, hindi sila sumusunod Sa any of the street ano rules.
Mm.
If you will notice that, kahit saan ka mapunta, minor street, major street, wa- walang U-turn, nag-U-turn sila, nagka-counterflow sila, nag, nagle-left turn sila kahit walang left turn.
Mm. Mm.
Makikita mo, clear ka mag-right, bigla silang susulpot.
Mm.
Wala silang ano, they feel they can do anything when they start riding their motorcycles.
Mm.
They feel they are the Tom Cruise of the Philippines whenever they ride.
Mm.
If you, ang, ang concern ko lang sa, sa M M D A and everything, they're doing so many things. Very good, very good. Bakit walang ginagawa tungkol sa mga motorcycles? This is also for the protection of the motorcycle drivers and, and the public for that matter.
Mm.
Kasi ako personally, I'm a very safe driver, pero alam mo, tinatakbuhan ako ng mga yan, na, nasa side step nila ako, pero nobody is doing anything about it.
Oo.
I mean, ibig sabihin, walang clear-cut rules to control them.
Oo.
They do their own thing and look at their numbers. Mapunta ka sa parking lot everywhere, napakarami motorcycles, pero alarming na kasi they do not follow street rules talaga.
Mm.
That is a, that is a good observation.
Salamat, Nanette.
Thank you, thank you, Nanette.
Oo, parang isip yata ng ibang nakamotorsiklo, nasa i- sarili nila yung planeta, ano?
Ha?
Alam mo, Mare,
Yes, actually, Tom Cruise sila ng Philippines.
Oo, thank you, Nanette. Ha, teka, pasagutin natin si Engineer.
alam mo, alam po ninyo, nung ako po ay naging L T O chief at gumawa tayo ng pagsasaliksik tungkol sa mga ganyang klaseng insidente, eh, sumisentro sa dalawang bagay. Una, of course, is enforcement. Yung nga, tinatabi natin is pati. At yung pangalawa is tungkol sa edukasyon. Pag sinabi po natin edukasyon, hindi po yung traffic education, kundi doon po sa tinatawag nating G M R C, Good Manners and Right Conduct. Uh, kung napapansin po ninyo, marami sa mga nagmumotor ngayon, matatanda na yan, pero nakalakihan nila yung masamang ugali, no?
Mm, mm.
Uh, na hindi na ituturo sa eskwelahan nung bata pa sila.
Mm.
At namamayagpag yung ganyang klaseng sitwasyon ngayon, yung good manners and right conduct.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Oh, all right. Nanette, thank you, ha?
Nanette, thank you, thank you.
Okay, alright.
Yeah.
Salamat, salamat.
So, oo.
Okay, salamat po.
Yun nga eh, kasi ga- kahit gaano kang kaingat na motorista, kung ang kasabay mo sa kalsada ay walang disiplina, abay,
Mm.
Uh,
madidisgrasya ka rin.
Ang, ang nakakalungkot pa dyan, ang
hindi, mas lalo ka mag-ingat.
Mm.
nakakalungkot pa dyan, pag ito nabundol mo, dahil hindi mo naman kasalanan, kasalanan nila.
Defensive driving. May responsibilidad ka pa rin.
May responsibilidad ka pa rin.
Mm. Di ba yung mga, di ba pag nakasakay ka sa sasakyan, yung malaking sasakyan, minsan hindi mo nga sila nakikita eh.
Pambirang buhay, ano? Mm.
Eh bigla silang andito na pala sa blind spot, di ba?
Blind spot.
Oo, tama, tama.
Nadali mo na, di kasalanan mo na ngayon, hindi ba, Doc?
Tama, tama.
Mm-mm.
Pero Doc, gusto ko malaman, uh, pagka ang isang uh, tao ay nadisgrasya, halimbawa nagmotor, nadisgrasya siya, tumilapon, humihinga pa, ang sinasabi ng mga miron, oy, huwag niyong galawin niya, hintayin natin yung ambulansya. Pero alam mo yon, uh, uh, lahat ng oras, uh, every minute counts eh. Dahil baka mamatay yan eh, pag hindi mo dinala sa ospital eh, no? So, anong dapat na gawin mo pag uh, nakakita ka ng ganong klase ng aksidente?
Problema kasi sa mga ibang spectators or, or bystanders, sa medical legal consequence sila natatakot.
Mm.
Oo.
Okay.
So, hindi naman dapat ganon. Kumbaga, bawat bystander may responsibilidad na Tulungan yung biktima.
So anong dapat gawin?
Mm.
Pagka nakakita ng ganong aksidente, sinasabi lang, baka daw pagka ginalaw mo, lalo pang madisgrasya yung tao.
Ngayon,
So hintay mo yung mga professionals, mga ambulance.
yung mga may kaalaman or may competence sa pagbibigay ng first aid, pwede na yung gawin yon.
Mm.
Tapos tawagan agad yung, ano, yung hotline sa, let's say, ambulance or Red Cross.
Mm. So ano, ano, hindi mo, hindi, kung hindi mo, hindi mo alam, wala kang alam sa first aid.
To save life, oo.
Ano, what do you do? Uh, you, you just watch him die?
Hindi, dapat maghanap sila doon sa paligid na may nalalaman sa pagbibigay, oo.
Hingi ng tulong. Mm, hingi ka ng tulong.
Pero first and, uh, ano, tawagin mo yung ambulance or malapit ospital.
Mm, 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 mm.
Pagka dumating yung ambulance ng twenty minutos, patay na kagad yung victim, di ba?
Oh, kasi sinasabi.
Yun nga eh.
Naku, et,
Although, may nilalakad tayo na emergency medical services, no?
mm,
Oo, oo.
Kasi wala pa tayong ganon. Actually, dapat sponsor natin sa, sa House and Senate.
Ah.
Mm-hmm.
Naku, alamin natin ang ano, alamin natin yung palagay.
Emergency Medical Services.
Yan ang mga motorista sa pagsusuot ng helmet. Siguro ito ba yung mga nagmumotorsiklo din?
Tama, tama. Live mula sa Commonwealth, makakausap natin ang motoristang si Angelo Cagas. Angelo, good morning.
Morning, sir.
Ayan.
O, ilang taon ka na nagmamaneho ng motor?
Limang taon, sir.
Limang taon na. Nag, uh, bakit hindi helmet yung suot mo? Bonnet yata yan.
Ah, sir, ah, hindi pa ako ah, ngayon, hindi pa ako bumabiyahe.
So, isuot mo, yan yung pinapatungan mo ng
<laughs> Biro lang, biro lang. Oh.
Opo, opo.
helmet, di ba? Oo. Ano, ano yung, ano, ano masasabi mo? Dapat ba talaga lagi nakasuot ng helmet?
Opo, opo.
Oo. Ikaw ba?
Ikaw ba, eh, baka naman sa siko mo sinusuot yung helmet mo, sa ulo talaga?
Hindi po, sir, sa ulo, sir.
Sa ulo.
Mm. So, anong meron ka bang mga suggestion pa para yung mga kababayan natin yung iba eh, sumunod kung na talaga dapat lagi nagsusuot ng helmet? Ano sa tingin mo dapat gawin ng gobyerno natin?
Sa tingin ko, sir, dapat, sir, ah, dapat kailangan talaga hindi
Magsuot ng
Dapat tama.
maalis yung ano ng helmet.
helmet.
Oo. Oo.
Kasi, unang-una, yun ang pro- protection sa atin sa ulo.
Mm.
Once na tayo maaksidente o mabangga man, kahit papaano, mabibigyan natin ng proteksyon ng ating ulo.
Oo.
Okay. Ah, uh, Angelo, merong motorcycle lane dyan, ah. Ikaw ba eh, sumusunod sa motorcycle lane?
Opo, sir. Opo, sir.
Ah.
Alright. Uh, meron bang pagkakataon na ikaw ay na-involved na sa aksidente? Ikaw ba'y tumilapo na sa motorsiklo?
Isang beses, sir.
Isang beses, nakasuot ka na helmet.
Hindi po, sir.
Nako, bak, buti na lang ano nangyari.
Bakit ano?
Ba't hindi ka naman nakasuot ng helmet?
Kaya ngayon, nagsusuot ko siya.
Nagsusuot na siya kasi uh, uh, yung mga na, may mga nakakausap ka dyan ng mga hindi nagsusuot ng helmet, ano, I'm sure, huwag mo sasabihin wala, meron siyempre matigas ang ulo dyan. Ano yung katwiran nila, ba't tayo magsuot ng helmet? Ha?
Hello, ma'am. Hello, ma'am.
Oo. Bakit yung iba ayaw magsuot ng helmet? Ano yung mga, sa usap-usapan niyo lang, kwento-kwentuhan niyo lang, o ba, nag, oh, ba't ayaw magsuot?
Hmm. Ba't ayaw nila magsuot ng helmet?
Siguro, ma'am, ah, kaya siguro hindi nagsusot ng helmet, payabangan na lang po siguro yan.
Ah, payabangan pala.
Ah, payabangan.
Mainit.
Hmm.
Mainit.
At, uh, eh, oh, hindi naman ako ma, hindi naman ako ma-aksidente.
<laughs> Sige, sanay na ako dyan. Ruta ko na araw-araw yan eh.
Ah.
Di ba? Ganon, Angelo.
Opo, opo.
Oo.
Pero Angelo, nung nadisgrasya ka na walang helmet, ano nangyari sa'yo?
Hindi naman po, ma'am, bali ano lang po kasi, bali yung motor ko, ah, nagkaroon kasi ng ano, na, baga nadulas lang yung gulong.
Mm. Ah, nag-slip.
Oh, nag-slide, natumba ka.
So, oo, no. Totaling hindi naman talaga ako nabangga.
Ay, hindi ka nabangga.
Baga ano lang, oo.
So, kumbaga, self-accident. Pero hindi, hindi ka naman nagalusan.
Oo. Hindi naman po.
Mm-mm.
Ay, ba't, uh, ba't nung mga panahon yun, hindi mo suot yung helmet mo?
Kasi po, ah, bali ako no, magsusundo lang ako ng ano, dito, baga dito lang. Hindi naman po na sa highway, na baga
Hindi ganun ka,
Ayun na
nasa ano.
hindi ganun ka, ay, nako.
nga. Malapit lang yung pupuntahan mo,
Apo.
Ah, ganon.
ganon.
Tsaka nasa loob lang po ng ano, ng,
Subdivision.
Subdivision.
oo.
Ayun. Yung karamihan, ganon ang katwiran eh.
Tama ba yun? Tama ba yung katwiran ganon,
Uh,
Hindi, mali yun.
uh, engineer?
Mali yun.
mali, malapit, malayo, malayo, malapit.
Basta malayo, malapit, pag oras na sumampa ka sa motorsiklo,
Magsuot ka ng helmet.
Mm.
magsuot ka ng helmet.
Oh, Angelo, ayun, sabi ni engineer, malayo man, malapit din, mag-helmet pa rin.
Apo. Apo.
Ha?
Apo.
Oh, sige, Angelo, salamat, ha.
<laughs> Salamat, Angelo, ha?
Salamat.
Okay po, okay po.
Okay, siguro kunin natin ang final message si Doc para ho, naku, makaiwas ho tayo doon sa mga <laughs> disgrasyang dulot ng pagmamotorsiklo na hindi naka-helmet.
Hey, oh.
Yan.
Mm.
Yun nga eh. Doon sa pagsusot ng helmet, nasa batas naman yun eh. Paigtingin lang yung batas at saka kung pwede nga lang yung mga barangay tanod natin, uh, gamitin natin, no? Sa
Mm-hmm.
Mm-hmm.
panguhuli ng mga hindi gumagamit ng helmet. Kasi lalo sinabi ni Angelo, sa subdivision lang o sa barangay lang, pwede barangay tanod ang may responsibilidad doon.
Mm-mm.
Ngayon sa D O H naman, gumagawa naman kami ng mga ways, mga measures kung saan mapapabilis ang pagresponde sa mga naaksidente.
Mm-mm. Dahil tumataas, ano? Ang mga insidente involving
Oo.
Engineer, can we compel yung mga motorcycle companies na before they sell, dapat siguro alam nila kung yung bibili, eh, marunong magmaneho o kaya eh, alam yung safety measures how to drive a motorcycle.
motorcycle.
Ginagawa na ngayon ng mga motorcycle uh, distributors yan, ano, na paalala sa mga bibili ng motorsiklo na unang-una, dapat marunong sila magmotor.
Mm.
Pangalawa is pag nagmumotor sila, eh, meron silang uh, kasangkapan, helmet, o kumisan, pati na yung pads, yung, uh, ano, yung katawan, ano, para nga maprotektahan sila sa kanilang, ano ba, mga ganyang klaseng insidente or sakuna.
Helmet. May pads, no? May mga pads pa yan, oh.
No?
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm-mm. Okay, mas importante niya kung sumakay kayo ng motorsiklo, magsuot ng helmet, bumili ng helmet na uh, yung...
Huwag ho sila magtipid.
Mm-mm. Kung hindi,
Tsaka pagka sumakay ng motorsiklo,
Buhay ang kapalito niyan eh.
titipidin mo rin yung ano mo, buho.
pagka sumakay ng motorsiklo, dapat marunong magmotorsiklo.
Mm. Saka pwede ba?
Yeah.
Nako, sana ho, eh, iwasan na ho yung ano, yung mga nakasakay ng motorsiklo na may kasama mga bata.
No. <laughs> Mm-hmm.
Nako,
Yung buong pamilya ang
Wag
yung buong
nakasakay.
naman, oh, wag naman, wag naman.
pamilya, oh, muntik, muntik ng lipat bahay, ano, yung motorsiklo eh.
Oo, eh, katwiran nila kasi wala raw matitira sa bahay kaya dinadala nila yung
Bit-bit
Kaya dala yun.
bata.
ng lahat. Gin, ang, gin,
But then, uh, pinagsasapalaran nila yung ganong klaseng
Buhay.
Mukhang inevitable na eh.
sitwasyon ng buhay.
Talagang parami ng parami ang nag-aari ng motorsiklo. Number one kasi napakamura niyan.
Mura.
No?
Mm.
Ma- ma- yung monthly amortization mo, maliit lang. Pero, alam mo yun, uh, sana tiyakin natin na uh, magiging ligtas yung ating mga riders na.
Hmm.
Hindi ka ba matatraffic? Singit ka lang na singit. Yun, yun isa sa mga pinagmumula ng aksidente, singit na singit eh.
Oo, oh, yan. Oh, parang ahas.
Maraming salamat po, Doctor Clarito Car- Cairo Junior at siyempre kay Engineer Bert
Thank you, sir.
Ah, thank you. Thank you. Maraming
Suansing sa
Engineer.
salamat din po.
pakikipagkape at balita niyo sa amin ngayong umaga. Ito naman.